Si Tonton ay isang batang mahilig sa musika. Tuwing may pagkakataon, pinapanood niya ang kanyang amang tumutugtog ng gitara sa ilalim ng punong mangga sa kanilang bakuran. Gusto niyang matutong tumugtog, ngunit wala silang sapat na pera para ibili siya ng sariling gitara. Kahit walang sariling instrumento, hindi ito naging hadlang kay Tonton. Tuwing hindi abala ang kanyang ama, hinihiram niya ang lumang gitara nito upang magsanay. Subalit isang araw, nahulog ang gitara at nabasag ang katawan nito. Napaiyak si Tonton sa takot at lungkot. Noon ko pa gustong palitan ang gitara na yan, anak. Wala na itong maayos na tunog, malungkot na sabi ng kanyang ama. Pero alam ni Tonton na mahalaga pa rin ito sa kanya, dahil dito, lalo siyang nangarap magkaroon ng sariling gitara. Nang marinig ito ng kanyang ina, sinabi nitong kailangan nilang magsipag at mag-ipon upang mabili ang kanyang pangarap. Nagdesisyon si Tonton na maghanap ng paraan. Nagtinda siya ng gulay sa palengke tuwing Sabado at tinulungan ang kanyang kapitbahay sa paglilinis ng kanilang bakuran. Sa kabila ng pang-iinsulto ng ibang bata, nagpapakahirap ka nang wala namang kasiguraduhan. Hindi siya sumuko. Lumipas ang ilang buwan at unti-unting lumaki ang kanyang naipon. Subalit isang araw, nakita niyang may matandang lalaki sa palengke na mukhang gutom at pagod. Naawa siya at binili niya ito ng pagkain kahit alam niyang mababawasan ang ipon niya. Dahil dito, naubos ang kanyang pera at hindi na niya kayang bilhin ang gitara na matagal na niyang pinapangarap. Malungkot siyang umuwi pero alam niyang tama ang ginawa niya. Pagdating niya sa bahay, laking gulat niya nang makita ang kanyang ama na may hawak na isang bagong gitara. Nabalitaan ng isang matandang lalaki sa palengke ang iyong kabutihan, anak. Isa pala siyang may-ari ng tindahan ng instrumentong pangmusika. Bilang gantimpala sa iyong kabaitan, binigyan ka niya ng gitara, paliwanag ng kanyang ama. Napaluha si Tonton sa saya. Hindi lamang niya natupad ang kanyang pangarap, kundi natutunan din niya ang tunay na halaga ng pagtulong at pagsisikap. Mula noon, mas lalo siyang nagsanay sa pagtugtog. At nang lumaki siya, naging isang tanyag na musikero, hindi lang dahil sa kanyang talento, kundi dahil sa kanyang pusong busilak. Aral ng kwento, kapag may pangarap, dapat itong pagsikapan. At higit sa lahat, ang kabutihang loob ay laging may gantimpala sa tamang panahon. Maraming salamat po sa panunood. At samahan niyo po ako sa mga susunod pang kwento.